Ito na siya. Hi! Hey. Oh my God. Ah. So, talagang, talagang dikit na dikit siya. Yeah. Dikit na dikit eh. <laughs> Ito walang magnanakaw dyan, ano? Kukunin yung mga benta. May merienda sila guys. Oh. Merienda. May parang suman. Parang suman sa Pilipinas. Ang laki ng mani. Wow. Parang market nila to, no?
Diba dito? Maganda malinis na.
Malinis ang market nila dito. Tsaka ang daming... Wow. May mas mura pala dito guys, oh. Uh, mm. Oh, anong prutas to? Ang linis ng palengke nila dito guys.
Ako nung ano, coconut doon sa
Magkano yan yun?
thirty baht. thirty baht yung binili natin doon sa ano, sa What Arun.
thirty baht. Coconut. Wala pa akong makitang Yakult Lady. Wow. Ang linis ng kanilang market dito guys. Oh. Ito is oh, parang adobo oh.
Hindi ko alam.
Yung parang adobo.
O gulay. Ito chop suey. Ikaw, wala, ikaw na lang wala. Ito
Ito na lang sa akin. How much?
forty baht.
forty baht.
Forty. Forty.
forty.
With rice?
Ha, with rice. One thirty. One thirty. Two fifty. Forty.
This one.
With rice.
Uh, one with rice.
With rice.
With rice. Eat here, take away.
Take away.
Hindi, hindi.
Dito na lang. Ah, here.
Yeah. Here.
ไข่กา One forty.
Like adobo in the Philippines.
How much?
One thirty to forty.
Ano, just this one and rice.
This one. And rice.
Thirty baht.
Adobo. Ito ay malagkit parang saging, you know?
Pa-open nga ng wifi mo. Anghang.
Ito yung pera nila. twenty pesos pala to. Ah, twenty baht. one hundred baht. one thousand baht. fifty baht. Ito ay limang piso. Ay, limang baht. Ito ay one baht. two baht. one. Saka one. Yan yung pera nila sa Thailand.
Pwede sila payment sa ano, no?
นี่ค่ะสแกน
Yung payment sila through cellphone. Payment through cellphone.
อะไรคะ thirty บาท
How much? thirty.
And no need to plus.
จ้าอุ้ยแม่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
Ay, sorry, sorry. So, eh, eh. Sorry. <laughs> No.
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอเคโอเคขอบคุณค่ะ
Okay. Thank you.
จ้า
Ang nice sila. Ang ganda dito sa kanila kasi pag nagbayad ka, pwedeng ano, through cellphone. Through cellphone, no? Ano?
Tayo, kaya tangina, nasa ibang daigdig tayo ng
Meron silang part na meron silang part dito na may mga ganito.
Oo, ito eh. Sa kaliwa pa mga babae lalaki. Para mga babae. May ganito akong malaki dati. Oh, boy. Ay, meron yung nagbugbugan eh. Dito.
Ano yun? Ano? Bilisan lang. Ano, para tumatawag yung
Um, tikman sa ano.
Para ano siya, papunta to resort. Ano ba?
Sabi nila,
Huwag ka daw mag-video, sabi.
<laughs> bibili tayo ng Yakult. Ah, bibili, bibili ng Yakult. Tatlo. Oo.